Ano naman, puro alimango, 'di ba,
Kung ulam lang dito ang ano, walang problema sa ulam.
Ay, grabe.
Napakaraming ulam dito. Hello YouTube, ROMMEL Mix Vlog. Welcome to my channel. At may bagong reaction video tayo ngayon i-upload mga idol. Ito po ay trending po ito sa Facebook. Ayan. At bago po natin ito simulan ay shoutout nga pala kay Katropang Adventure. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, idol. At syempre kung bago ka pala sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pag-click ng notification bell at select all para updated kayo sa aking mga i-upload na reaction video na gaya po nito. At kagigising ko lang ngayon mga idol at nakita ko itong video kaya ginawan ko ito ng reaction video. At syempre pula pa ang ating mga mata. Simulan na po natin, tirahin na po natin to bago pa tirahin ng iba. Let's play!
Grabe, ang dami to, oh. Sobrang dami, oh. Grabe. Oh, tingnan mo ba? Sobrang dami.
Ayan.
Grabe, oh.
Ang daming isda mga idol.
Thank you po. Ito raw may mangyayaring masama raw. Or nagbabago yung temperature ng ano ba, ng dagat.
Tingnan nyo naman mga idol, para talagang bumaha ng isda sa dalampasigan.
Kaya yung mga isda is ano sila, hindi lang natin alam kung ano.
Ayan.
Pero di ba sa ano, hindi natin alam kung ano mangyayari.
Oh, grabe ano, napakaraming-raming isda talaga.
Tingnan nyo ba? Nakaraang araw nakita ko ganito rin siya. Post puro ano naman, puro alimango, di ba?
Kung ulam lang dito ang ano, walang problema sa ulam.
Ay, grabe.
Napakaraming ulam dito. Ay, kinuha na nila yung mga isda.
Dami.
Ayun, napakaraming tao, idol, oh. Talagang kagigising ko lang din ngayon. Kita ko itong video na to, talagang napaka ano. At subscribe mga idol at palike rin ng ating video. Saglit lang ito, maiksi lang ito. Ayan, oh. Ay, dami talaga ang isda. At alam niyo mga idol, itong isda na to ay siguro ay galing ito sa malalalim o kaya may mga malalaking isda na nahahunting sa kanila kaya ito napunta dito. Sabi din ng iba, baka may ano daw, ganito may nangyari.
Siguro. Nakaraan alimango nakita ko sobrang ganito rin.
Napakarami. Subscribe mga idol at like ng ating video. Ako'y kagigising lang talaga ngayon. Nakita ko ito sa Facebook. Ang daming views. Ginawan ko agad ng reaction video para naman makita nyo. Ayan, maiksi lang mga idol. At maraming maraming salamat po sa panood. Pasensya na kung bitin kayo. Huwag kalimutan mag-subscribe, pag-click ang notification bell at select all para update kayo sa aking mga i-upload na reaction video na gaya po nito. At maraming maraming salamat po at isang good morning po sa inyo lahat.